Answer portion, answer portion nga maka-answer. Nagaanog chocolate. Tara. Muna tong chocolate, mga idol, no. Gold ni siya kaya aron mahalon gold. <laughs> So karon,
Ako ikaw na diri bata.
Ready na ka, Dre?
Na.
Unsa may tingog, Dre, sa iro? Unsa tingog sa iro? Way kutsing, no kutsing. Unsa tingog sa iro? Uy, ah, ati aw, nara.
Alam mo na kayo tere. Ikaw na po.
Linya na po sa likod, linya sa likod. Kay pwede pa mo balik, linya sa likod.
Ikaw sa poli pao. O yan, nakanaw, ipagilya sa diya. Unsay tingog pao sa kuan pao? Way, way, tudlo ah, way tudlo. Unsay tingog sa tao? Ay, way tudlo, way tudlo. Wa. <laughs> Unsay tingog sa tao? Unsay tingog sa tao? Wa. <laughs> Two. Ay, way tingog tao, way kutsing, way kutsing. Three, four, five. Ah, wala ka. Wala ka.
Ikaw na te.
Dito sa ka sa likod pa, dito ka likod. Dito na dito. Oh, dia. Oh, dia ka. Dito. Dito sa ka pa sa likod Audrey pa. Anak ko.
Ala,
Sige na pa, kay wala ka cancer pa.
Nagkuhan may
Wala man ka chocolate pa, kay wala man cancer anak pa.
Kandi nagkuhan to nagdilata.
Anak pa. Oh, sige. Sige.
Di na to.
Sige na, punta. Unsay? Unsay tingog sa pato?
Kwak kwak.
Uy, ah. <laughs> Oh, naray mo premyo. <laughs> Ikaw na sad.
Lakad ya diri.
Okay na sad. Unsay tingog sa unggoy? Uy, ah. <laughs> Lupaw na po.
Ala, hindi ka nakabalo.
Unsay tingog pa baboy pa? Ay, no, no kutsing, no kutsing. Ah, ah, one, two, three, four, five. Ah.
Wala.
Wala. Wala ka ka. Talikod ka.
Wala ikaw pa. Ito likod ka pa. Likod. Dito ka sa likod pa kaya wala kang cancer pa. Kalikod pa. Unsay tingog sa
Baboy.
kabaw?
Mo.
Ah! <laughs> Wala, kutsing lagi. Oh. Narayang premium, mga idol, no. Gold nga kindi.
Yeah, wala.
Dito, sunod, ah. Sunod si Pao.
Yeah.
Unsay tingog sa motor? Iya.
Eh, bakit?
Yung
Wala ka upaw.
Si Upaw na saan?
Drum, drum.
Unsa may tingog pa sa kuan pao?
Dili mo tuloy.
Unsa tingog sa baki?
Tuloy na ko.
Baki, sa tingog baki. Ha, boy, no kutsing, no kutsing. One.
Nakuchingte.
Kungkang. Kungkang. Wala.
No kutsing.
Wala. Wala. Wala na kang.
Four. Five. Ah, wala ka. Ano pa? Ah, wala. Chocolate na pao. Wala, chocolate.
Wala ka pa.
Wala ka pa. Wala maka-cancer. Udah. So, wala, mana po. Wala cancer o
Dali ka dahil kakang. Kita na ay. Ikaw na
Wala, upo ka.